So ito namang isa, testing din natin ito kasi apat ito. So ito naman ay testing natin yung bago natin lagyan ng wire. Papalitan din. Hindi na kailangan ang ground. Okay na yan. Testing natin. Ayan. Testing na naman. Ayan. Gana ba ito? Positive, negative. Ang battery natin. Ayan. Kita natin yan. Positive, negative. Brown, blue. Na maigi. Oh, hindi gumagana. Ibig sabihin, oh, mali. Mali ang connection. So ito nalalaman natin mali. Mali ang termination dito. So blue ang positive. So baguhin natin ito. Kaya uh, kailangan natin i-testing para hindi tayo nagkamali. Ito naman ay tama ang polarity. Yan, brown. Ito naman mali. So baguhin natin yung uh, wiring connection dito. Yung blue, lagay natin sa negative para parehas lahat yung uh, wiring connection. So mahalaga talaga na i-testing natin para uh, malalaman natin na gumagana talaga. So yan, ganyan lang ang gagawin. Kapag nandun na to sa panel, hindi ito gagana. Gagana lang ito, binaliktad natin kasi direkta ito sa battery. So ganyan ang gagawin natin. Baliktarin lang yung polarity kapag uh, hindi gumagana ito. Kasi hindi pwedeng magkabaliktad ito. May polarity. Positive, negative. Okay?